Hi vlog! Welcome po sa ating panibagong guys. So yung gagawin natin ngayon ay maglalaha tayo ng puno ng saging, ah, puso ng saging. Siyempre yung una natin gagawin ay uupakan muna natin ang puno ng saging, ah, ang puso ng saging. Pagkatapos natin upakan ang puno ng saging, ah, ang puso ng saging ay kikiwain na natin. Yan guys, kikiwain lang natin ng maintok guys o manipis guys para mabilis magaha, mabilis maghumok ba. So ayan guys, malapit na matapos guys. So tinindugan na natin para mas madasig yung paghiwa natin ng puno ng saging guys, ng, ng puso ng saging guys. So ayan, ganito lang yan guys, basic na basic yan oh. Alam dyan! So, pagkatapos natin kiwain guys, isasaylo na natin dito sa ating mahiwagang palanggana. Ayan guys, napakasimple lang. Kung wala kang suga dyan, magtitinuga ka lang, okay na. Mas manami pa sa gawas. Pagkatapos guys, kukumusin na natin sa asin na maalat guys. Ganito lang guys. Ayan. Kukumusin natin guys para mawala ang pait guys o ang kanyang apod guys. Bahala na kayo kung bahala na kayong umatindi. So, so ayan guys. Gumawa na ang kanyang sabaw guys. Ayan. Yan yung sabaw guys, yan yung maapod guys. Ayan, ganito lang yan. Basic na basic. One hands lang natin yan. Hmm, ito, yun. O, diba? Siyempre, ipahaom na natin ang kanyang panakot guys. Magkikiwa na tayo guys ng sibuyas guys. Ay, siyempre, uupakan muna natin. Ayan guys. Tapos bawang guys. Mas mana mas manami kunta guys, may yuya guys. Kaso malayo yung baraka dito sa amin, wala tayong mautusan. At wala din tayong pambakal guys. <laughs> Kaya ito na lang muna guys. Ayan guys. Meron naman tayong magic sarap guys. Lalong sasarap yan guys. Kasi wala ka namang ibang suga guys. At siyempre, magbubunot tayo ng niyog guys, para may pangpayok tayo guys. Ayan guys. Ayan. Uupakan muna natin guys.
Yan. Para mas manami yung gulay natin guys, kailangan may payok guys. So, ayan. Napaka-basic. Yan. Siyempre, pagkatapos natin upakan guys, ibubukain na natin guys. Ayan. Mabuti pa ang niyog guys, maputi. Ayan. At siyempre, kukuskusin na natin guys. Ayun guys. Kukuskus muna natin guys. At siyempre, pagkatapos natin kuskusin guys, ikukumusin na natin yan. Ayan guys, parang ano lang ba ho? Parang dalawang dalawang buka ng <laughs> niyog guys. Ayan. Tapos lagyan lang natin ng konting tubig guys. Ayan, para mamasa-masa guys. Tapos himas-himasin lang guys, himas-himasin, kumus-kumusin lang guys hanggang gumawa ang katas guys. Ayan guys, pumuti na. Lumabas na ang puti guys. Success na yan. Ito na nga guys, sa sobrang mayad natin maghikap-hikap, maghikap-hikap, magkumos-kumos ng niyog guys. Eh, maraming lumabas na katas guys. Kung ikaw siguro labasan ng ganito kadami guys, ka, siguro hindi ka na makatayo guys. Meron na rin pala tayo guys na tagabang guys. Yan, pampadanlog yan guys, para mas manami. At meron na rin tayong munggo, sa English bagatong guys, galing pa to sa feeding. So ready na yung lalahain natin guys. So umpisahin na natin. Siyempre, una natin gagawin ay papahumukin muna natin ang ating munggo, kung sa English bagatong. Siyempre, ibubutang na natin ang ating sibuyas at bawang guys. At isabay na rin natin ang ating puno ng saging para humumok, ah, puso ng saging guys. At ibubutang na rin natin ang ating gata guys para pumuti na ang maitim. Kunting kamot lang yan guys. Eh, kamot, halo lang yan guys. So, diba? Puting-puti na ang puno ng saging natin. Ah, puso ng saging natin. Ilagay na rin natin yung ating tagabang guys. Kung sa English, sayote. <laughs> Ayan guys. Kunting lamutak lang yan guys. Ah, ah, halo guys. Para lumapot ang puti guys. Ang gata na puti guys. At syempre guys, lagyan natin ng butangan pa yan ng maalat na asin guys para mas malasa. Pati ang Maggi Magic Sarap guys, ibubutang na natin yan.
At kunting shake, shake, shake. At idungan na rin natin ang pag-ihaw ng bantagaan guys. Ayan. Ayan. Masarap yan i-partner guys sa puno ng saging. Ah, puso ng saging. Ayan. At ito na nga yung finished product natin guys. May gulay na tayo. May inihaw pa na bantalaan. <laughs> So ano pa? Kainan na. So thank you for watching sa walang kwenta nating vlog. So open for request guys kung ano pang gulay ang iba-vlog natin sa susunod. So kainan na ay. Lari ang guys, wa pagaliw katugon, tugon na ako.